Back mga ka-electrons, andito na naman si ORSOelectrons guys. Bali nabibisi tayo, di tayo makapag-upload ng ating video sa ating ano page at saka sa channel natin sa YouTube kasi may pinapag-aralan si ORSOelectrons, mag gamit, gagamit na si ORSOelectrons ng Arduino. Kaya pinapag-aralan niya, tingnan niyo nang ito pa lang yung medyo na ano ko sa inyo guys, medyo na sa haba-haba ng araw na nag aral ako ng Arduino, ito pa lang yung uh, natutunan ko kung paano mag mag-code ng ating Arduino at saka ipiprint natin yung L C D, yung pangalan natin dyan. Ayan guys, yan yung ito yung medyo nakukuha ko na guys, yung pag-print ng pangalan natin dyan sa Arduino L C D natin guys. Ayan o, yung Arduino natin ito, Arduino Uno. Tsaka ito yung ano, yan yung nakukuha ko pa lang guys. Ang haba-haba ng araw, pero ito pa lang yung medyo naiintindihan ko sa pag-print, pag ano ng ating Arduino. Ah, thank you guys. Sana suportahan nyo, ta-, nyo ako at saka maano ta natin yung matutunan natin to kasi maganda to. Ito na ang gagamitin natin yung mga pang vending machine, mga ganyan guys. Sige guys, thank you.